Hala, binaha na dito sa lugar na ito, oh. Laking tubig hanggang doon sa dulo, oh. Kikita ninyo? Dito yan sa Haraj. At yung mga nagtitinda nasa labas na. Tingnan ninyo, oh, yung mga paninda nila nasa labas na. Siguro inabutan ng baha dito. Tawid tayo, guys. Papakita ko sa inyo itong Haraj. Siguro yung mga paninda nila dito mura na. So mamili tayo. Dito, oh. Ay, tingnan ninyo, oh. Nagmistulang mga ano na dito. Parang ilog. Ayan, oh. Baha hanggang doon. At yung mga paninda nila, baha. Basa-basa na. Tingnan natin kung ano yung mabent, ma, ano natin, mabili. Ayan, oh. Bas, basa yung mga damit, tsaka mga sapatos, mga pantalon. So, mas makakamura tayo. Tingnan natin, napakaputik naman. Eh, putik naman. At itong bag, oh. Punta tayo doon sa walang putik, guys. At uh, yun, tingnan natin kung ano mabibili natin dito. Yung tambak ang mga bilihin, mga damit, binibilad nila. Siguro ito, nakakakuha tayo ng mura na mga pantalon dito. Ayan, oh. Ang dami, oh. Basa. So, bili tayo, guys. Basa lang naman yan. At uh, ma ano natin, malalaban natin. Mura ngayon ito, tambakan, oh. Dito yan sa Haraj. Ayan, oh. Tingnan natin itong mga ano, pantalon na basa. Hindi. Hindi pwede dito. Mapesel?
ما في شو بعد داين مويه ما في sale جوا inside.
Ah, inside. May mga ano na, tubig-tubig. Hindi daw pwedeng itinda to. Pero ito maganda to eh. Mga ano to, maganda ang tela niya, oh. Kahit panalubong lang. Maganda to. Pang araw-araw. Kam hada? Sadik. Hada. Ashara?
هذا ريال عشرة ريال ده زار هذا هذا ماركة خمسين خمسين هذا زار
Aywa. Ah, hada. Ha? ten real? La, hada ten real. Mapi?
ما في هنا ده جوا جوا بيت.
Man, magbabarat tayo. Dito maraming mga ano dito, mga mumura lang. Kasi nga, dahil nga binaha sila, ayan, inilagay na lang nila at papabilidan nila. Dahil dito sa lugar na to, binaha. So, hanap tayo guys. Ayan, kung gusto ninyo mga pang-Amerikano, ayan oh, pang-Amerikana. Ang dami oh. So, tignan nyo naman ang lugar. Binaha dito. Puro putik. Hindi tayo makadaan. At ito, nakakuha kami ng ano, Levi's oh. Original to guys oh. Tsaka ito, no, mayroon pang, oh, di ba? Levi's yan, ang mahal sa atin nito. Ayan, oh, may mga Levi's din oh. Oh, di ba?
Ano sa sa akin to? Trabaho mo?
Ha?
Trabaho. Trabaho ko lang sa akin. Oh, model din kaya ito kaso hindi yung mga pangan.
Kaso may mga pin, ano na eh.
Wala, walang problema yun.
Laban lang yan.
Ano yan lang yung kumbaga.
Pwede kasya sa'yo yan.
Kasi kaya ito, patrabaho ko lang.
Hindi yan pantrabaho, pang-alis yan eh.
Ayo.
Pwede mo. Ayan, American Eagle pa guys oh.
Hmm.
Tingnan ninyo oh. Oh, oh.
Kayo, yun. Ito na ito yung ano.
Imported yan, tingnan nyo oh.
Sarap yun.
Diba? Sayang eh. Oh, tingnan niyo to. Oh, ang gaganda.
Baga, baga tayo mahuli na tumira.
Binasa lang eh.
Binayaran ko pa naman itong isang isang twenty.
Hmm. Mahuli di soli.
<laughs>
Oh, di ba? Ayan.
Ito, ito, ito. Kasi ito kay, kay ito sigurado.
Oh, meron din diesel oh.
Vin Diesel.
Mm. Alam nyo, mga ano to guys, mga branded.
Wala na to.
Branded dyan guys.
Walang pa ba ito? Walang pa to.
Oh.
Kasi may mga ano eh. Pero original din yan.
Oh, kunin ko to, American Eagle. Oh, di ba? Ano pa? <laughs> Ano pa yan?
<laughs> Mga basurero sa Pilipinas eh.
Oo, yan. Ano?
Ay, pangit to. Pangit, pangit.
Anong tatak niyan?
Tila pa lang, wala. Wala, wala. Nga nga yun, nga nga.
So, ayan, mami mamili lang kayo kako sa inyo eh. O, di ba? Ito, tingnan nyo, naputikan lang, sobrang putik. Dahil nga, kumapal ang putik dito, pinagtatapon nila.
Hindi na pa-laundry yan, pero magkano, kinse lang yan.
Ha?
Pa-laundry. Pa-laundry.
Maghanap ka pa. Ito, ano naman to?
<laughs> Kasama mo ko sa vlog ah.
thirty-eight to. <laughs>
<laughs> Ito, suot to, suot mo.
Ayan. Ito guys, oh.
Ito, paruntong yan eh, thirty-eight.
Oh, twenty edition.
Tama yan. Tama sa'yo, thirty-eight.
Laban natin guys.
thirty-eight.
Mahal din ito. Alam nyo, nabagyuhan lang ito.
Hmm.
At uh, naano ng, ng tubig. So, laban natin. Ano ba? Bakit ba? Bakit tayo mahihiya? Eh, talaga naman tinap na ano lang, nabag, nabagyuhan din eh.
Ano, maraming magtatanong yan, maraming commenting yan.
O, di ba? Ang mura guys. Ah, ito, gusto nyo rin pang pambata.
Ito oh. Sombrero. Dito kasi nabagyuhan yan eh. Hanggang doon yan oh. Nilabas nila at uh, tinapin, nagtatatapon.
Ito, pero sa akin to.
Ayan, pwede yan kay ano, kay Abraham. Ang laki oh, pwede yan oh. Di ba? Ang dami. So hindi ko na pwedeng pahabain itong vlogs natin. At ayan, at pinakita ko lang sa inyo itong lugar dito sa Haraj. At uh, ang dami talagang nasira na mga paninda dito. Lalo na yan mga mga pantalon, Levi's, American Eagle.
Matsamba rin sa yung uh,
Diba? Ang mura niya, ang mura ang mahal. Dito tinapon lang oh. So ilalagay ko to, lalaban natin mamaya. At uh, bibili ako ng detergent at saka Downy. Ayan, pwede na panalubong. <laughs> Diba, diba ang pobre ah. Tingnan nyo ito yung iba, tinabi na lang. Huwag nating kalikutan yan at uh, meron ng may-ari niyan. So ayan. At ito, tingnan ninyo. Ano naman to? Ah, Lee Cooper to. Tingnan nyo. Wow. Pwede to, Lee Cooper. Oh, di ba? Lee Cooper. Hmm, di ba? Oh, pwede na to. Pinagtatapon nila eh. Sayang talaga, grabe. Oh, ito, ano naman ito? Local lang to guys. Walang tatak eh. So, kunin natin to, Lee Cooper. Lagay natin sa ano. <laughs> Nga? Ayan. Nga? Ano? Ada kulod.
Wala daw, wala daw, wala daw.
<laughs> At ayan, pauwi na ako. Para akong para akong Santa Claus. <laughs> Ang dami kong nakuha na mga <laughs> uh, natambak na mga pantalon doon. So, punta na tayo doon sa sasakyan natin. Ayan, doon. At uh, itong dala-dala ko ng mga plastic na to, nakuha ko lang doon <laughs> sa na tubigan. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nasiyahan po kayo ngayon sa binlogs natin ngayon, ang magbabaserong uh, pobreng Kapampangan. <laughs> Nakita nyo naman, no? Para ako Santa Claus. So lalaban lang natin yan. Lalagyan ng Downy at uh, detergent na maayos. So pwede na natin isuot. At uh, pang araw-araw lang naman. Kasi nga hindi naman siya ano eh. Hindi naman siya marumi dahil nga na nagbaha at bumaha dito sa Saudi at uh, nag-uulan-ulan, yung mga paninda nila ay naputikan. So tayo naman, inagap natin kaysa naman itapon, di ba? At pakinabangan natin. Tingnan nyo naman ang buhok ko, para akong <laughs> sinabunutan. <laughs> So, sige guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nasiyahan po kayo. Happy watching po, Pobreng Kapampangan ulit.
Ayan, tingnan ninyo oh guys, yung baha. Ang laki, kaya yung mga damit na nakita ninyo nabasa at nilabas nila at na yun nga, dahil nga basa, hindi na maitinda kaysa itapon, pero pupulot na lang namin. <laughs> Diba? Sayang eh. At yung iba, binayaran ko naman dahil uh, siyempre gusto, sayang, kawawa naman din yung mga nagtitinda kahit na papaano ay kumita sila. Kagaya nito, nakabili kami ng ano, mga damit na tigpa five real, yung mga pangginaw na ten real. Kasi kung bibilin mo yan kapag bago, dito alam niyo naman dito, haraj is uh, yung parang ukay-ukay sa atin. Ganon. Kapag bibili mo siya ng doon sa nakasabit siya, minsan benching ko thirty. So yun, nabili ko lang ng sampu. Tingnan nyo guys. Bahang-baha dito yung mga ano, daan, no? Tsaka loaded yung mga sasakyan, traffic. Kawawa naman yung mga negosyante dito. Tsaka yung mga paninda nila, ayan. Dito yan sa Haraj guys, kaya kayo na nandito sa Jeddah, malapit sa Haraj, punta kayo sa Biyernes, sigurado yan, marami mga mura ng mga damit, mga pantalon, sapatos, at iba pang mga gamit sa bahay. Punta kayo dito, ayan, sa Haraj, sa mga, sa mga gustong magukay-ukay, sure yan guys, mura yung mga paninda nila dyan, nakabaranda lang sa labas. Kasi nabasa yan, kayo na yung maglaba. Ako, <laughs> nalibre at na, nangalkal dun sa mga nabasa. Ayun, at lalaban natin ang magbabasero. <laughs> Pobre, pobre na nga, magbabasero pa. <laughs> Anyway, ganun talaga. Kasi sayang naman, di ba? Hindi naman marumi yun. At uh, ulat, tubig ulan lang, nabasa. So, sino ba naman na hindi paghihinayangan yun? Ang mahal ng bilihin ngayon, kaya dapat uh, alam din natin yung pera na hawakan natin. Kaysa bumili tayo, laban lang yan, sipag lang, ganun lang guys. So yan, pa uwi na kami niyan at na naka-ukay-ukay na tayo dito sa Haraj. So yan, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo. Pobreng Kapampangan ulit. Yan, palabas na kami dito sa Haraj.